17-year-old na si Daniel John Ford Padilla, o mas kilala bilang si Daniel Padilla, panganay na anak ng singer-actress na si Karla Estrada, sa actor na si Rommel Padilla. Ngayon nga ay isa na si Daniel sa mga tinitiliang hottest young heartthrobs sa primetime.
Alright, ito tayo ngayon sa location ng Princess and I. Na talaga namang pinuntahan pa natin si Daniel. Daniel, thank you so much. Alam ko sobrang busy ka, pero pinaunlakan mo ang aming invitasyon.
Opo, opo, maraming salamat po sa pagpunta.
Ay, kasi nagsasalita ka, talagang parang may naaalala akong mga boses. <laughs> Yung tiyuhin mo, si Robin. Yan, nararamdaman mo bang Padilla ka?
Opo.
Nang bonggang-bongga?
Ah, opo.
Talaga? In what way?
Eh, siguro po eh, matapang po ako.
Pag-usapan na natin yung nung bata ka.
Nung bata po, talagang sobrang makulit po talaga.
Talaga?
Laging nasa labas. Tapos kung papatulugin ako ng mama, kunwari natutulog ako. Pero pag ashamed ako na matulog, may natatakas na ako.
Paano ka pinapagalitan ng mami mo? Ikaw ba yung napapalo ng bata?
Opo.
Talaga?
Pero doon na po ako nagsisimula.
Iiyak ka?
Opo.
Ano namang klase kang anak?
Siguro makulit na anak. Pero sumusunod naman.
So, paano yun? Okay naman kayo ng mami mo na gano'n? O makulit din siya? Alam ko makulit din ang mami mo eh.
Eh, makulit po si mama sobra eh. Sa kanya ko po naman eh.
Oo. Ikaw ba pinapagalitan madalas ng daddy mo or mami mo?
Si Papa po hindi naman. Saktong pagsasabihin naman po, pero pagalitan hindi. Kasi pag nagsalita na po si Papa, ayaw mo nang magkaroon ng sunod po eh.
Ang mami mo, kung magalit pa paano? Siya ba yung magadak?
Ang ingay po si Mama pag nagagalit.
No.
Kaya ayoko magagalit.
Ayaw mo na magagalit. Papa mo naman, malumanay lang. Kakausapin ka.
Titignan ka naman, parang gagawin na. Pag yung lips niya gumanon, wala.
Oo. May nervous ka na dapat.
Kung paano siya disiplinahin ng kanyang mga magulang ay ganun din daw si Daniel sa mga nakababata niyang kapatid na sina Jose Carlito, Margaret Fiona at Carmela.
Kamusta naman ang relationship mo sa mga kapatid mo?
Sobrang, sobrang close po kami. Kasi ano naman po kami, half po talaga kami lahat magkasota. Pero pag kami magkakasama, parang walang half-half.
Oo.
Para sa akin pagtingin, pagkapatid-kapatid, Madidisiplina po ako.
Stricto ka bang kuya? Okay.
Nagsasabihin ko po. Pero ayoko lang ng masyadong makukulit.
He tells us what to do. He corrects us when we do bad things to each other. He's a conservative brother. You wear short skirts. You have to wear shorts. He wants us to act like a proper girl, not like boys. And he tells us not to copy boys.
Doon naman, doon sa pangalawa, kasi ilan taon ka, 15? Nagka-clash ba kayo? O sobrang nag-divide kayo?
Nung bata po. Nung bata, parang araw-araw kami nagsusunod kami. Wala kami.
Mahilig ka together. So,
Sobrang More on ano po kami sa music. Kasi may banda po kami.
Ah, talaga?
Ako, yung kapatid ko yung singer.
Ay, ang galing. Ay, I love it.
So, sobrang bonding po talaga.
Ah, okay. Ang ganda ng bonding niyo. Sino nag-introduce sa'yo ng music? Kasi mami mo kumakanta.
Opo.
Singer din siya.
Naririnig ko din po pala kasi kay mama yung mga tugtugan niya parang mga Linkin Park, ganyan. So, mas nahilig ako sa rock na music.
Okay. Sa father side, pang ilan ka?
Sobra. Second to the last po.
Second to the last. Ilan yun?
Five.
5.
Yes.
Close ka rin sa kanila.
Super.
Kanya, growing up, hindi mo ba na-feel na parang may kulang or parang incomplete sa pamilya kasi hindi ka naman lumaki na may daddy talaga na nasa bahay?
Na-download ko.
Wala naman po kasi habang bata pa naman po ako, yung mama ko, si mama, sinasabi niya naman po yung dahilan talaga. Hindi po siya yung parang gumagawa ng mga storya kung ano nangyari. Hindi po eh, sinabi niya.
Naintindihan mo ba kagad yun? Yung sitwasyon na ng mom?
Opo, kaya habang tumatanda, wala pong problema sa akin.
Saka ever since nung bata ka, nakikita mo talaga yung daddy mo.
Opo, nagbibisita siya sa akin.
Lumaki nga si Daniel na hindi lang malapit sa kanyang ama, kundi pati na rin sa iba pang Padilla tulad ng kanyang tiyuhin na si Robin.
Pag wala kayong taping pareho, every Saturday daw nag-meet up kayo dun sa bahay ni Robin at nag-martial arts training session kayo.
Opo. Opo, nagte-training po.
Ano naman yung advantage at saka disadvantages ng pagiging isang Padilla? Ang ganda pala ng mata mo, no? Sorry, okay.
Pag iniisip ko na Padilla po, eh, parang babaero, ganyan. Mga bad boys nga po. Hindi naman po talaga, siyempre.
Ah, eh, yung advantages naman.
Romel.
Pag sinabing Padilla, ano mararamdaman mo? Nakakatuwa ako na babae. Pag sinabing, oo, gusto na Robin, Romel, parang nakakatuwa. Opo, opo, dito ako. Opo, papa.
Ako pumito ka na doon kay Robin, Romel, Newton.
Romel.
Kay Tita Vicky, Tita Romel.
Tita Bibing tawag mo?
Opo, nakakatuwa po siyempre pag nakikita mo, pag sinabi mong Padilla ka, natutuwa po sila.
Dahil nakatatak na nga sa mga Padilla ang kakaibang karisma pagdating sa mga babae, kaya naman maging si Daniel ay sumusunod na rin daw sa kanilang yapak.
Ikaw ba? Nakakailang girlfriends ka na? Kailan ka una nagkaroon ng girlfriend?
Tatlo.
14 po siguro.
14. 17 ka na ngayon, di ba? So nakakailan ka na?
Mga tatlo po. Hindi po ako babaero. Kasi pag sinabing chick boy, pinagsasabay ko ang mga babae.
Tama, okay, wala naman akong sinasabi. Pero paano ka ba magmahal?
Di ba? Pag ako na po nagmahal, grabe na po yun.
Naku, patay tayo.
Maya na.
Bakit naman grabe?
Siguro, sobra po.
Weak ka ba? Talaga? Very showy ka?
Gusto ko pong pinapakita sa kanya na importante siya sa akin.
Very vocal ka na ang mga crush mo ay si Cristine Reyes. Gusto mo rin daw si, type mo rin daw si Mariel.
Dati po, hindi pa po sila nakikita nun.
Ay, hindi pa rin. Oh my gosh, Padilla nga kayo, pareho kayo ng mga type.
<laughs>
Ano ba yung tito mo yun? Na type mo, na crush mo si Mariel dati?
Ayoko na po sabihin.
Ay, parang siya nanonood na yun. Na gusto mo ng older women? Or nagkakataon lang?
Hindi naman po. Eh, gusto ko siyempre parang hindi naman po masyado.
Dumating na daw ba yung pailaw?
Tapos, yun ang pinakita ko.
Eh, pareho ang puti yun ah. Nagbago ng type mo? Dati nung bata ka gusto mo.
Nung dumating si Catherine, nagbago yung type niya. Hindi, joke lang. Hindi.
Robin, Robin, my God. Parang ito lang kausap ko dati. As a boyfriend, seloso ka?
Oo, sobra. Sobra.
Type din yata ng Padilla yan eh. Bakit?
Sobrang sobra.
Bakit ka seloso? Paano ka nagsiselos? Ayaw mong may kausap na ibang lalaki?
Kung pwede,
Kahit friend lang?
kung kaibigan lang, basta saktong distansya lang.
Gano'n kang ganyan, ganyan lang distansya natin.
Mga kunyari, ito, ganyan, ganyan lang. Pag pumanito na, iinit na yung ulo ko.
Kunwari tayo. Seloso ka. Nagsiselos ka kay Kathryn? I mean, pag may ibang...
Pinipilit ko pong huwag magselos kasi wala naman po ako karapatan.
So, pag nagsiselos ka, anong nararamdaman mo?
Nalulungkot po.
Alam mo, kaya ka type ng mami niya eh.
Hindi ko po alam kung type pa ako ni Tita Min eh. Mukha daw po siya talaga akong bad guy.
Ano naman nasagot mo?
Hindi po ako babae.
Kung hindi mo lolokohin yung anak niya.
Hindi po, papakasalan ko po anak niya.
Oo,
Hindi, hindi. Hindi, wala.
Napunta na tayo sa kasalan, Mario. Lord.
Eh, parang nabubuhay yung mga tao.
Carla, hello, Carla. Anong feeling na parang hindi talaga nakaplano ang growing up? Aksidente dahil yung ay dapat kay Albie, tapos napunta sa'yo.
Apo.
And since then, up to now, magkasama na kayo sa show, yung Princess and I. Tinangkilik ng mga tao yung tambalan ninyo.
Destiny. Siguro ito lang po yung gusto ng Diyos para sa anak ko. Siguro para sa kanya po talaga.
Tadhana na nga ang makilala siya sa mundo ng showbiz. Kaya naman para sa kanyang ina, isang bagay ito na kailangan pakaingatan ni Daniel.
Carla. Ano yung greatest advice na binigay sa'yo ng mom?
Na huwag daw po sasayangin kung ano yung pinagmumula. Kasi nga po, pumasok po ako dito ngayon, walang kahirap-hirap masyado. Hindi po ako pumila ng mga ibang taong gusto mag-artista na pumipila ng ilang araw, oras. Ako po pumasok at naging maayos po. Kaya alagaan niyo daw po ang trabaho.
Susunod!
Ako talagang ipaglalaban ko ng buhay ko to. Mabait ang anak ko, sobra.
Si Tita Carla pa.
Sa pagbabalik na, Showbiz.